Yo, what's up? Dito pala kami ngayon sa legendary daanan ng Gentri. Ngayon nga kasama natin si Larry Boy at si Kenji. No, ano? Legendary daanan. Napakaangas, oh. Tunay na daan.
Ganda ng daanan dito. Nakakamiss.
<laughs> Ano, G? Ay ka lang.
May pogi kaming kasabay.
Ayun, no? Hindi sabay.
<laughs> Kasabay maglakad.
Pero dahil kami dumadaan dito, no? Mabilis kasi dito eh.
Oo nga.
Uy.
Muntik ka na lumubak dito.
Hindi pwede mahina ang motor mo dito, no?
Kaya ano eh. Baka bagsak ka talaga. May kasunod pala kami, oh, yun, oh.
Uy, magbakpak ka.
Hindi, yung Kenji.
Ano, ano. Uy, makita ko yung isda sila.
May ano, may ano to? May falls.
Falls.
Oh.
<laughs> May falls pala dyan.
Oh. May
So, matibayan ang motor dito. Okay.
Paahon na kami sa ano. Kailangan, oy. <laughs> Kailangan matibay motor mo dito.
Oo.
Bago ka makaakyat. Ay, di ba na ako, G? Wala ko na lang. G, baba na ako, G. Baba na, G. Wala ako, G. Yan, ganito. Ganito. Ay, ay, ay. Ganito umakyat. G, malapit na naman, G. Ayan, ako sila kuya.
Dito. Dito, ito lang, kita mo.
Ayun, G, oh. Dito, oh.
Dito. Napakaangas.
Ayun, G, oh.
Ah, kain na, Larry Boy.
Ayun na, G.
Alright, ang hirap ng daan.
Parang dinaanan 10 truck to. <laughs> Ito na kami.
Ang dulas, ang dulas. Una pa si Kenji sa atin. Grabe yung legendary daanan na yan. Ano, Jeep? Kaya mo pa, Jeep?
Gago si Jens.
Hindi palang hito dun, no?
Oo, natago lang.
Bulwal. Kaya orange yung ano dito.
Kaya nga ano.
Siguro, Erap Estrada yan. Ay, Bilyan.
Oo, kaya no.
Oo, Bilyan.
Kay Kevin.
Pakita mo yung Bilyan. Yo, what's up? Dito pala kami ngayon sa legendary daanan ng Gentri, no? Yan, sigurado may nakakaalam na nito mga tropa. At ngayon nga kasama natin si Larry Boy at si Kenji, no? Ano masasabi niyo sa daanan, Larry Boy? Okay ba yung daanan?
Mahirap daanan pero solid yung view. Ganda oh.
Ayun, ang ganda ng view. Si Kenji, eh, si Kenji. Oh, ano masasabi mo, Kenji, sa paglalakad?
Nakakapagod maglakad.
<laughs> Alright, yan. Dito nga kami ngayon sa legendary daanan ng ano, Gentri dito sa ano, sa may dam. Ay ba, dam reserve pala tawag dito. Ayan oh. Ah, ang ganda dito. Masarap tumambay dito, no. Kaya pagka labas mo dun sa legendary daanan ng Gentri, yan, pwede ka tumambay mo rin dito. Pahinga kasi madulas doon na yan. Solid dito. Oh, sunod.